I like having a sister, Mom.
That's awesome.
Well, what if I had a brother?
Welcome back to the channel. It's your source for the hottest celeb news and updates. Narito ang nakakatuwang eksena sa pamilya Sotto. Si Tali, ang anak ni na Pauleen Luna at Vic Sotto, ay talagang kinagigiliwan ng lahat dahil sa kanyang pagmamahal sa baby sister niyang si Mochi. Sa isang sweet na sandali, habang naglalaro sila, maririnig si Tali na nagsabi, "I like having a sister." Grabe, sobrang nakakakilig. Ang natural na bonding ng dalawang magkapatid ay tunay na pinupuri ng mga fans. Sa bawat araw, mas lumalalim ang pagmamahalan nila bilang magkapatid. Talagang nakakatuwa ang pagmamasid sa kanilang pagiging malapit at sweet sa isa't isa. Sino ba ang hindi matutunaw sa ganitong eksena?
I like having a sister, Mom.
That's awesome.
Well, what if I had a brother?
<laughs> That would be awesome too.
Oh, he's gonna be ruining our legs, splitting slime on our hair.
<laughs>
Really.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Just a